Sonny, ang bilis nagtiwala sa'yo ni Coach Tim Cone. Sa unang laro mo pa lang makikita, saka every time na magpapa-interview siya sa media, lagi ka niya nababanggit na fun to watch ka raw, no? Nag-e-enjoy siya na panoorin ka. And at the same time, talagang andun na yung tiwala sa'yo ni Coach Tim na bihira niya rin ibigay sa mga rookies, no? Ano yung feeling na third game mo pa lang pero yung tiwala sa'yo ng P B A winningest coach eh nandun na agad?
Um, siyempre, ah, sino ba naman ako kung <laughs> hindi ma masaya, eh, si ah, nagsimula lang ako sa wala dati, ah, siyempre nakaka masarap sa pakiramdam, ah, na sinabi ni coach yun, narinig ko, nakita nakita ko din yun, eh, sa mga Facebook, eh.
Mhm. Mhm.
Oo, nagpapasalamat lang ako kay coach, ah, siyempre, ah, tutumbasan ko yun ng, ah, papalitan ko ng ano, ah, ah, siguro sa laro 'pag pinasok niya ako kaya bawat puri niya sa akin papalitan ko ng, ah, magandang laro sa loob ng court, contribution.
Mhm.
Hmm.
Sonny, nabanggit mo galing ka talaga sa wala. Yung mga nakikita ba natin sa social media, totoo ba na pinagdaanan mo yung mga yun?
Ah, opo, yung, ah, pag, ah, tatanim tanim ng mais, ah, pag-aani ng mais napagdaanan ko po 'yan. Kasama ko po lagi kasi si mama, eh, dati, eh.
Mhm.
Si mama yung lagi kong kasama 'pag nagtatanim kami ng mais, 'yun. Tapos 'pag troso-troso naman yung mga galing sa bundok, ibababa namin yung mga, ah, troso. Pababa sa sapa lang kasi yun, eh, kumbaga bibitbitin namin na may lubid sa sapa, papaano namin, papaanod.
Mhm.